Tournament battle na naman to. Huwag na natin patagalin yung laban. Sa kanan ko, magingay para kay Dhel Rhyme.
Boy Dhel Rhyme, King,
Sa kaliwa ko naman, magingay para kay seven G.
Go! Dali na sa mga tropa dyan. Yan ang lahat. Pagkakaram na na
Ingay ulit para kay Keke! Round para kay seven G.
Yo! Isang makatang baguhan, ngayon akin lamang sisimplihan. Dahil pag ako nagseryoso, bang! Kawawa ang kalaban. Let me introduce, I am seven G, the Cornida Alamat o Barangay G. City. Mabait ka naman, Paul. Ang pinagtataka ko lang, bakit madalas minsan tumitira ka ng katol? Ensayo ka, puso ka. Galingan mo naman. Gamitin mo ang iyong utak, huwag kang mababanas. Hindi yung kapag naiinis ka mababas, mananapatan ito ng mga tao sa labas. Tangina mo labas, ayaw kong maging marahas. Dahil pag ikaw, binalitan ko ng dahas, tinitiyak ko ito ng iyong magiging wakas. At oo, inaamin ko, hindi ako masyado paano nakapag-ensayo dahil ako busy tao. Busy sa trabaho, maraming responsibilidad ang ginaganapan ko. Ako isang hamak na taga-prito, taga-deliver, taga-serve, at taga-hugas ng plato. Pero nagpapasalamat ako na dahil ako ay naging interesado sumali dito. Sa mga sumusuporta, sa mga fans ko, para sa inyo ang laban na to. Mahal na mahal na mahal ko kayo. Para sa inyo ang laban na to.
Round, round one para kay ano, Dhel Rhyme.
Yeah, check, check! Magpasalamat ka kay Kyle Bars kasi binigyan niyang opportunity sa'yo sa lahat. Biruin mo, debut battle mo pa lang, tapos laban mo, Dhel Rhyme agad. Nawalan ako ng gana nung umatras sa aking kalaban. Pero nung nalaman ko na eto lang pinalit mo, fuck! Mas lalo akong hindi ginanahan. Ano ba kasi itong matchup mo? Gago, di nakakaaliw. Biruin mo, sa buwan na ako naghanda, tas tinapat mo lang ako sa paliw. <laughs> Great Prince ba pangalan mo? Halatang di pinag-isipan. Bangis ng iyong pangalan di angkop sa katauhan. Kung the great ka talaga, sige ngayon mo patunayan. Pakitaan mo kami, bigyan mo ko magandang laban. Kasi Great Prince tang ina, hindi ka ba nahihiya? Yung prinsiping pangalan di bagay sa iyong mukha! Ha? Ba't yan pa kasi pinangalan mo? Wala man lang sa'yo nagbawal. First time ko makakita ng prinsipe na yung mukha pangkawal. From Great Prince to seven J, alam ko na ganyang galawan. Bata ka nga ni Jenay, salatang may pinagmanahan. Para di na daw mabuli, tumukhang aso kong kalaban. Sa sobrang kahihiyan ay nagpalit ka ng pangalan! Ha? Nagpalit ka ng pangalan. Minsan ko na rin tong nakainuman at nasabi ko, Mongol ba yan? Ate, alam mo yan. Nag-freestyle, nag-freestyle lang kaking kuya, puta, sino ka si O G one? Kasi pinag-freestyle sa inuman, siya ay napagtripan. Nagmistulan na payaso, ginawang katatawan ng kaking kuya niyang pagkatao. Kanyang pinangatawanan, pinakita mo lang sa tao na kulang ka sa buwan! Ha? Oo, kulang ka sa buwan, boss. Ba't ito pa kasi tinapat mo? Malaking insulto sa akin to kasi di ko naman kalibilyan. Di na ako'y magmimistulan na rebendeng tinapat mo sa sibilyan. Isang bala ko lang to at matik na kitilyan. Samahan mo pa ng cholo tsaka sniper. Kasi kung eto lang bitin yan, kahit sa dilim pa ay magtago kasi hunter to't malabo nyo akong malinlang. Alam na ng mga tao sino dito mananalo. Lang iba si Del lang. Ha? At last, napaka-basic na kalaban, di man lang ako ginanahan kasi walang kwenta tong ka-rival. Yung gusto kong kalaban, boss, yung may kalaban-laban para oras di masayang, tara na agad sa finals!
Wow! Ang banis! Ay, mga may rabies! Kumpare, kamusta? Naalala mo pa ba nung nag-inuman tayo sa kumpare Pinilabata? Oo, sabi niya, tatag. Nagpaalam siya. Pinihilig daw sa gilid. Hindi ko lubos inakala, di ko lubos inakala, puta yung pag-inom ko, na super na pala. Ang matindi pa, madami-dami ba naman ng lugar na pwedeng sukaan, ubod ba naman ng kabubuhan ng katangahan, dito pa talaga sa aking paa. Alam mo ba yung hirap na dinanas ko para matanggal tanggal yung amoy tansa? Yung amoy tinatanggal basta-basta. Apat na libo, apat na raan, at apat tapos limang beses ko pinuspos ng sabong panlaba. Ang matindi doon.
Siyempre, inayos ko pa. Kumusta na tayo ng iyong jowa? Balita ko ay iniwanan ka. Paano hindi ka iiwanan yung sa ugali mong kalsada? Kung ako, kung ako pa yung ama ng iyong jowa, sasapatusan pa kita ng bagya sa mukha. Puta sina, sina, ganyan ugali mo yung ipapakita. Sino matutuwa? Di ba wala? Mabuti naman, nagbago ka. Doon ka, doon ka nababagay. Magparhin na lang yung karabaw at may sapa. Wala tayong mapapala. Wow! Ang bangis! Ang pinaka! Ikaw na! Sige! Time na!
Sa himbing ng aking tulog sa akin may nangalabit. Kisyo itong si Amo may gustong ipaligpit. Madami daw nagsisulputang bugwit na makukulit. Hangad ah, sa entablado pang makata, hangad yung makapanik. Manahimik kayong lahat ngayon ako'y nagbabalik. Ha? Sumali ka lang ba dito kasi gusto mong magpasikat, bro? Nagkamali ka lang makata na kalaban mo ako'y sadista kung ituring la akong sinasanto. Kahit bagito kinakana ko yan di mo napagtanto. Kaya wag mo nang ituloy kung ano man yung pakay mo. Wag mo na din na hintayin magsalubong ang kilay ko kasi kahit na B R B to sa aking bahay katay to. Fuck! Ah. Sa aking bahay katay to. Hangad mo bang ako'y talunin? <laughs> Ulol! Yan ay suntok sa buwan at itaga mo yan sa hangin. Paano mo yun magagawa? Eh mismo ang nagpapaliga ay di umubra sa akin. Kilala mo ko, Kyle Bars. Halimaw kung magwala. Hinamon niya na rin ako two years ago. Pero tinalo ko lang siya at wala siyang nagawa. Kaya ikaw, ilalampaso din kita, wala ka rin mapapala. Kasalanan mo na't di ka nakinig sa babala. Yung may bars niya, tinalo ko eh. Ikaw pa kayang wala! Kaya, I will click, clack, bang, isang putok na pamatay. Multi-bars, et cetera ay kaya kong mapagsabay. Di mo pa ako kilala ng lubos, kaya huwag kang mapalagay. It, ah, di mo pa ako kilala ng lubos, kaya huwag kang mapalagay. Saktong rebuilding nga ako, kaya batas sa aking kamay ilalagay. Ito'y libuton masakir at sa aking pagkalabit, may sibilyang mamamatay. Rest in paradise nga birat at amay. Ha? Saksi yung mga tao sa nangyaring kaganapan. Hindi ako kundi si Kyle Bars dito ang may kasalanan. Siya rin may pakana pati ng iyong kamatayan. Siya rin ang dahilan kung bakit ka paglalamayan. Kasi lahat ng yan utos ni Amo, nagtatrabaho lang ako. Para sa ikaaangat ng liga, itumba ko daw kayo. Kaya Cholo tsaka Sniper, maghanda-handa kayo. Pagkatapos ko tong iligpit, susunod ko naman kayo. Ha?
Kaya boss, kung sinong gusto mong ipaligpit, sabihin mo lang sa aking amo. Pinapangako ko sa'yo, hindi ako magrereklamo. Wala kang makikita na bakas, malinis to magtrabaho. Bawat kalabit ko may tutumba, ganun ako kaasintado.
Asintado daw. Saan ka nakatingin? Tumingin akong kalaban mo, ang labo ng iyong paningin. <laughs> Ang bangis ng mga bara. Pero hindi ganun kalalim ang mga letra. Ako isang baguhan, pero kaya ko tong ipatumba. Talaga sa buhay, wala ko talagang magawa, ano? Eh, ganito. May istorya ako sa kanya. Kamusta, pare? Nagbago ka na ba? Ay, oo nga pala, napanood ko yung nakarang mong laban. Doon sa Llorente, grabe, ang ganda. Papunta tayo sa sa basketball.
Uy!
Kumain mo pa yung sa babae, kung gaano ko pala ng finger roll. Aba, sa responsibilidad pala ngayon, nahihirapan ka na, tapos namimingir ka pa? Tangina ka? Sino ka? No, di ba kailangan mo ng pera? Tulungan mo kita para di ka mahirapan. May hiring sa palengke, fifty mil kada buwan. Pero ikaw ang tataran. <laughs> No. Ngayon, ito na ang katapusan. Handa na ang paglilibingan. Pagkatapos ng laban, ihahatid na kita sa huli mong hantungan. Woo! Dahil ito na ang iyong kamatayan. Narinig ko sa ilang sa iba, narinig ko rin sa radyong sira at sa balibalita. Ikaw daw ay freestyler. Siya daw ay makata. Freestyler ka ba? Makata ka? Ba't ngayon, nasan ka? Ngayon, dahil ako sa lamang baguhan, hindi ako.
Round three para kay General.
Yeah, check, check! Ah! Napanood ko yung live verse mo sa F B. Any mini mo rap challenge. Gagi pare, ang lupit. Intro pa lang, pwedeng pwede na eh. Pwedeng pwede nang i-delete! Tangina. Mula nung napanood ko live verse mo, gago, di na ako mapanatag. Hindi lang air drums ko, pati yung C P ko nabasag. Ang bobo mo kasi mag-rap, literal nakakabad trip. Pinakinggan ko kanta mo, awit! Hindi pwede na pang sound trip. Tangina kasi na rap skills yan, parang kinulang lang sa budget. Sobrang, sobrang sakit mo sa tenga na ihampas ko aking gadget.
Alam mo, ah, alam mo, sa totoo lang, sa'yo ako ay nanggigigil. Total nag-i-start ka pa lang naman, may chance ka pa. May chance ka pang tumigil! Oo, tumigil ka na mag-rap kasi di sa'yo nababagay. Pangkat namin pang makata, di ka sa amin nakahanay. Daig mo pa bulok na kahoy kasi kukote mo inanay. Alam mo mental hospital, boy, doon ka na babagay! Estudyante mo to, Jenice, di ka na ba dito naawa? Yung kabobohan mong taglay, pati estudyante mo na hawa, yawa! Nagmana ka sa mentor mo, pagkat parehas kayo nawak. Ah, nagmana ka sa mentor mo pagkat parehas kayo nawak. Masakit ang totoo pero ang bobo nyo mag-rap. Ha? Di kayo pasok sa aking panlasa. Daig nyo pa panis na corned beef. Malabong pumutok sa masa tong dalawa na offbeat. Ha? Komedyante ka lang, hindi ka rapper, huwag ka dito magbida. Ang sinalihan mo'y rap battle, tas talent mo lang magpatawa. Isa lang masasabi ko sa'yo, boy, nakakatawa ka. Ha? Sumali ka lang ba dito kasi habol mo ay pera? Ako kahit hindi bayad, handang sumabak sa gera. Alam ko na yung pakay nyo, ba't sumali kayo sa liga? Habol nyo lang ay talent fee, ako habol ko ay ligaseya. Kasi, kasi marami ang nagulat sa aking muling paglabas. Paano ba naman kasi mas lalo na akong lumakas? Hinasa ang sarili at aking pinag-aralan. Nag-ensayo ng maigi pero di ako yumabang. Entablado lang at hindi tao ang nais kong tapakan. Tulad nyo rin ako na nais lang magkapangalan. Ha! At last, napakamalas mo lang iho kasi sa akin katinapat ni amo. Ngayon ako kalaban mo, ang lagay mo ay delikado. Maparitin man o freestyle, di mo ko kaya na matalo. Dahil kahit santig ng gago, wala kang tsansa na manalo. Ha!
Yun! Grabe, napakasolid ng laban. Bigat three zero! Mag-ingay para kay Dhel Rhyme.